Isipin mo, sa Vietnam, may opisyal ng gobyerno na nahatulan ng kamatayan dahil lang sa korupsyon. Oo, tama ang narinig mo. Hindi lang pagkakakulong, kundi bitay mismo. Ngayon, isipin natin, kung sa Pilipinas kaya mangyari ito, ilang politiko kaya ang matitira? Hindi ito chismis. Dito, tapat at malinaw ang usapan. Kung gusto mong malaman ang mga bagay na hindi kadalasang pinag-uusapan, mag-subscribe ka na. Malaki ang maitutulong mo sa pagpapalaganap ng kaalaman. Sa Vietnam nitong 2024, naging headlines ang isang kaso ng napakalaking korupsyon. Si Truong My Lan, isang real estate tycoon, ay nahatulan ng death penalty matapos patunayang nagnakaw ng halos $12 billion sa pamamagitan ng pandaraya sa bangko. Isa ito sa pinakamalaking kaso ng financial fraud sa kasaysayan ng Vietnam. Ipinakita dito ng gobyerno ng Vietnam na seryoso sila labanan ng korupsyon. Kahit mayaman ka, kahit malakas ang koneksyon mo, kung mangungurakot ka, pwedeng maging sentensya mo ay kamatayan. Ngayon, balikan natin kung ikukumpara sa Pilipinas. Gaano ba kalala ang korupsyon dito? Ayon sa mga ulat, trilyon-trilyon na ang nawawala sa kaban ng bayan dahil sa overpricing ng projects, ghost employee, anomalya sa procurement, hanggang sa misuse ng public funds. Habang sa Vietnam, mabilis ang aksyon, investigasyon, paglilitis, at mabigat na parusa. Dito sa atin, parang teleserye. Ang mga kaso ng malalaking pangalan, tatagal ng taon, lilipas ang administrasyon, tapos biglang makakalimutan. Parang sanay na tayo na ang balita ng korupsyon ay gagawing headline sa isang linggo. Tapos, mawawala na sa susunod. Kung tutuusin, kaya nating tustusan ng world-class na flood control, world-class na ospital, libreng edukasyon, at mas maayos na infrastruktura kung wala lang korupsyon.
Kaya natin gawing moderno ang agrikultura para hindi umaasa sa imported na bigas. Kaya nating magpatayo ng sariling high-tech navy at air force kung hindi nilalamon ng bulsa ng iilan ang pondo ng bansa. Hindi talaga mahirap ang Pilipinas. Alam mo bang ayon sa datos, merong trilyon-trilyon na halaga ng mineral resources ang bansa? Ginto, nickel, copper, at iba pa. Tayo rin ang may isa sa pinakamalaking fishing ground sa buong mundo. Kung maayos lang ang pamamahala, sapat na ito para pakainin hindi lang ang buong bansa, kundi makapag-export pa. Taon-taon, mahigit $36 billion ang ipinapadala ng OFW na siyang bumubuhay sa ekonomiya. Idagdag mo pa ang turismo, agrikultura, at lokasyon ng bansa na isa sa pinaka-estratehiko sa Asia. Pero bakit lagi mukha tayong naghihikahos? Dahil imbes na ang kayamanan ng bayan ay mapunta sa taong bayan, napupunta ito sa bulsa ng mga politiko at ginagawang negosyo ng mga nasa kapangyarihan ang bawat proyekto. Ang perang dapat sana para sa bayan, ginagawang personal na kaban. Bakit nga ba walang tapang ang gobyerno para seryosohin ang laban kontra korupsyon? Simple lang, dahil mismong mga nasa kapangyarihan ang sangkot. Kung susundin natin ang modelo ng Vietnam, mabilis, walang takas, at may matinding parusa. Baka magdalawang isip ang mga opisyal natin bago mangurakot. Pero sa atin, ano ang worst case na pwede mangyari sa isang tiwaling opisyal? Suspendido? Makulong ng konti? Magka-hospital arrest? At pagkatapos, makakabalik pa sa politika. Kaya naman, patuloy ang cycle ng korupsyon. Ang nakakalungkot pa, sino ang tunay na biktima? Hindi ang mga politiko, kundi tayong ordinaryong Pilipino. Tayo ang nagbabayad ng buwis. Tayo ang naghihintay ng tulong. Pero tayo rin ang naiisahan. Kung may opisyal na tulad ng nasa Vietnam na pinatawan ng death penalty dahil sa financial fraud, siguro mas maiisip ng mga kurakot dito, hala, baka ako na ang susunod. Pero sa sistema natin ngayon, parang kabaliktaran. Parang ginagantimpalaan pa ang iba.
Kaya mahalagang tanungin natin, hanggang kailan natin titiisin? Hanggang kailan tayo magbubulag-bulagan na parang normal lang ang magnakaw sa kaban ng bayan? Dahil malinaw, hindi mahirap ang Pilipinas. Ginagawa lang mahirap ang mamamayan para manatiling mayaman ang mga nasa pwesto. Ang kaso sa Vietnam ay malinaw na mensahe. Ang korupsyon may kapalit na matindi. Kung kaya nilang gawin yon, bakit hindi natin kayang seryosohin dito sa Pilipinas? Kung naniniwala ka na panahon na para magkaroon ng tunay na pananagutan, panahon na para managot ang mga kurakot. Suportahan mo ang ganitong diskusyon. Huwag tayong matakot magtanong at huwag tayong mapagod mag-demand ng transparency. Kung gusto mong mas marami pang ganitong usapan, tapat, malinaw, at diretsahan, mag-subscribe ka na dito sa channel. Ikaw mismo ay may papel. Dahil ang pagbabago, nagsisimula sa kamalayan. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.